Hello mga Chararat! For today's video nga, it's Friday morning. Yes, May three, twenty twenty-four at napakaliwalas ng panahon. Ngayon nga ay haharvestin natin. Haharvestin! Ngayon nga ay hahanguin na natin ang ating mga binabad na itlog. Ginawa natin, ginawa natin siyang itlog na maalat. Uh, April twenty, April fourteen, naglag, nagbabad kasi ako ng itlog. So ayan. So bago yan mga Chararat, uh, i-flex ko muna tong aking uh, mini garden. So ayan, naghakot lang po ako ng mga bato sa labas at saka naghakot ako, naghanap ako dun sa mga puno-puno na mga pinagtuyuan na, na sanga dahil nga po ang aking mga uh, halamang gulay ay gusto na lang kumalaykay at dahil wala akong uh, maisip na gagamitin, eh nangahoy na lang po talaga ako mga Chararat para naman na masiyahan ang aking mga gulay na gusto nang kumalaykay. Yes po, mayroon po tayo ng mga ampalaya, sitaw, at meron tayo diyang kangkong, kamote. At marami pang iba, yes mga Chararat, at naisipan ko na nga po itong gawin dahil ito ang aking libangan this past few weeks. Past few weeks mga Chararat! Ito po ang nagbibigay libang sa akin mga Chararat. Yung tipong pagising mo sa umaga, ayan ang makikita mo. Super green. O, diba? Gulay is life mga Chararat. Tingnan naman ang aking compound. Sino mag-aakala na ang semento ay magkakaroon po tayo ng mga gulay-gulay. Dahil po yan sa aking pagtsatsaga na maghakot ng lupa at nilalagay ko lang po sa mga plastic bag at saka trash bag. Hahakot ako doon sa may kanto at po, ayan. So sa dakong ito mga Chararat ay titignan na natin ang aking binabad na itlog. Nagbabad kasi ako ng ten pieces na itlog noong April fourteen. Sabi ng aking Mudra Bells, eh, kailangan daw ibabad siya ng mga at least sixteen to eighteen days at pwede na siyang maging itlog na pula. So da, sobrang init nga ngayon dito, eh, napainom nga ako ng juice. Salamat sa aking friend na nagdala ng Almarai juice. Baka naman, charot! So ayan, nagsasaing na ako at nagpapakulo na ng tubig para sa ilalaga kong itlog. Nakapaglaga na rin nga pala ako ng munggo para for tonight's dinner. Eh may bisita naman yata ako. Saktong-sakto rin tong kamatis na to sa aking itlog na pula. Itlog na pula! Itlog na puti na ginawang maalat. Tama ba? So ayan mga Chararat, so for the hugas lang ang person na dyan, hahanguin ko na siya. Hugasan natin mabuti at nag-oily-oily na siya. So naging successful nga kaya ang ating pag, uh, paggawa ng itlog. First time, actually first time kong gagawin ito mga Chararat ang magbabad kasi nga nagkikrave ako. Wala kasing mabilhan dito ng itlog na maalat. At kung makabili ka naman, I think nagre-range siya ng ten to twelve riyal for six pieces. So dahil Chararat tayo, uh, kailangan natin gawa ng paraan. Kailangan makakain tayo. Nakita, napansin ko nga mga charat, yung nila, nilaga. Yung aking binabad ay medyo nag-crack-crack na ang isa. Isang itlog at parang matigas-tigas siya. Sobrang init ng panahon yata eh. Nalaga na yata siya itself. Charot. <laughs> So ayun mga charat, ilalaga na. Hinugasan ko lang to bago siya ilaga. Siyempre para matanggal ang mga sumpa. Sumpa! So ilalaga lang natin yan. Titignan natin kung nagtagumpay ba ang aking itlog na pula. Eh, itlog na maalat. Sa pag, uh, kung na-achieve ba natin yung tamang pagka, tamang timpla, tamang alat, at talaga nagang lasang itlog na maalat talaga siya. So ayan mga charat, so mga lipas lang mga ilang minuto, ayan. Pahinga lang tayo ng konti sa aking kama habang nakatingin sa aking mga mini garden. Yan po, di ba? Napaka-presko. Hindi pa tayo gumagamit ng aircon yan kasi nga medyo ma, ano pa dito, medyo ma, mahangin-hangin pa ng konti. So ayan, naluto na rin ang ating mga itlog na maalat. Titry natin itong isa. Tapos ayun nga mga charat, tinikman ko nga super achieve na achieve. Super tama lang ang alat, tapos tamang-tama nilagyan ko siya ng kamatis, o diba? Pwede na siyang pang, pang tanghalian. So ang mga around the twelve, twelve afternoon na yata ito ng ngayong Friday. So ayan mga charat. So sino mga mag-aakala mga charat, yung mga simpleng lagayan ko lang, pinaglagyan-lagyan, pinaghakot-hakotan ko ng lupa, pinagtutusok-tusok ko lang yan ng mga pinaggagamitan ko ng mga, yung mga titira ko sa gulay, natusok ko lang niya kagaya ng kangkong, yung mga buto ng kamatis, buto ng munggo, or yung baga tina-, sinabog-sabog ko lang dyan, tinusok-tusok. At sino mag-aakala ka makalipas lamang ang ilang linggo, eh magkakaroon na siya, o di ba, guusbungan na siya, o di ba? Yung tipong pag may itinanim ay aanihin talaga. Pero talagang tiyaga-tiyaga lang, sino mag-aakala, di ba nga tag-init dito sa Saudi Arabia, eh, makapagpabuhay tayo ng mga ganito. Talagang tamang pag-aalaga lang. Yung tipong gigising ka sa umaga, magdidilig, ayan. Tapos ayan na siya, napabuhay ko ang aking mga kangkong. Tapos meron na siyang mga ampal, ang mga ampa, buto ng ampalaya, nilagay ko rin, meron na rin ampalaya, munggo, sitaw, at saka kung ano-ano, kalabasa. At tapos ayan na siya, makalipas lamang ang two to three weeks na yata ito mga charat. Ayan, ayan na, nagkaroon na tayo ng super greenery, greenery compound. Ito wala pa siyang mga ano yan eh, yung ginawa ko ngayong kakalay-kayan. So kaya naisip ko kanina, nag-, nangahoy ako at naghanap ako ng kakalay, gumawa ako ng kakalay kaya ng aking mga gulay-gulay. So ayan, napakalusog ng aking mga tanim at mayroon tayong anihin sa mga susunod na araw. And that's it for today's video mga charat. Thank you for watching.